Good morning, tanghali na ngayon. Ay, hindi, tanghali na pala. Good noon na pala. Pupunta kami sa East Coast. East Coast, di ba? Kaya parang feeling mo maaga pa. Kasi umuulan siya dito. Papakita ko sa inyo kung anong tinatawag na East Coast, East Coast. Pero bye-bye dito eh. Hindi, may tubig pala. Dagat. No? Dagat dito, Brad, no? Dagat?
Oo, seaside.
Oh. Ganda ng ano dito, view. Pupunta tayo ngayon sa ano, anniversary ng RMN. Makikain.
Oh.
Ang ganda mag-picture dyan.
Ganda dito guys, malinis dito. Pwede kung gusto mong ano, yung maging happy ang buhay mo, magdala ka ng forever partner.
Ay, ang dami. Diyan ata tayo pupunta. Hoy! Ano yun?
Ah, buti hindi ka napunta ng Mindanao.
Nandito tayo ngayon sa venue kung saan mayroong maraming tao dito. Oh. Ay, wait lang, dyan na pala. Ayan, ayan, ang daming bisita. Pero parang ano lang kami dito, pasi lang kami dito. Ay, pumunta lang kami dito pero hindi. Anniversary ngayon ng RMN. Ah, ilang years na? 8 years. Ayan. Kaya makisaya kami dito at saka makikain. Si Henry Lumawag. Bisita galing sa Iloilo.
Ako galing Vice President.
Pumunta dito sa Singapore. Oh, 'di ba? Galing. Si Sir Henry Lumawag. Ayan oh.
So up.
Iloilo Fans Club Singapore Chapter, 7 8 years anniversary. Now we begin the first part of our program. May I request everyone to make a silence prayer to be led by our Assistant Secretary, G. Paris.
Let us all bow our head and prepare ourselves in the presence of our Lord. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, we come before you today to give thanks for our 7 wonderful years of journeying together as a group, RMN Iloilo Fans Club Singapore Chapter. Thank you for the experiences that have shaped us, the challenges that have strengthened us, and the spirit of unity and perseverance that has marked our path. We are grateful, Lord, for the growth we've achieved, the bonds that we've deepened, and all our group accomplishments, especially the blood donation drive, Harana, and our community help for fellow members. As we enter in our 8 years journey, we pray for continued blessing on each officers and let it surround them throughout the year ahead. Thank you for all the provisions, Lord, and may you hear our personal prayers. May your grace and love continue to surround us, protecting us and inspiring us to achieve even greater things in your honor and glory. Amen.
Amen.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Ito kadami ang ano, birthday dito.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
Kainan na, ang dami tao. Para piyesta dito. Ganito lang yung ginagawa ng mga tao dito pag off day para makapaghinga. Parang sa Pilipinas din. Pipiknik-piknik sila. May barbecue dito. Alaman mo pag Pilipino dito. Kasi pag nagbi-video, okay, syempre, lakasan talaga ng music. Oh. Ayan. Pero dito naman sa kabila. Ano yon?
Nga ang tagsa ka tinaga sa tion nga magkawas na sa inyong mababa, kasubo na ina sang ang palabra de honor. Trivia ko anay. Ang makasabat sang trivia may 10,000 US dollar.
Wow!
2, 1.
Gusto na sa 10,000.
Uwi na tayo kasi hapon na, pero may sasayaw pa. Ayan o. Mga komite ng ano, RMN. Pang last performance na to. <laughs> Sexy yung isa. Tingnan mo dito. <laughs> Ala, ala. Ang galing. Ah, diba? Mga komite ito, mga sexy eh.
Ah, Joy?
Ay, yung leader pala nandito.
Linaw dito kay Yen, no? Ang linaw. Dito na lang manonood kay Yen. Ang linaw, oh.
Biya pa si Bella Sulado, ha? One week na sila.
The last but not the least, and the lucky of the most of all. Palaron sa subong nga adlaw sa ika-8 anibersaryo kang RMN Iloilo Fans Club Chapter. Ka Sumentra 19. Oh, si Idol! Si Idol!
Hey! Ikaw, Idol!
Isa sa
Idol! Hi guys, pauwi na tayo, pero tuloy pa rin ang party dito kasi hapon na. Ano ba yan? Pauwi ng mga nanalo, pauwi ng mga nanalo, oh.
Ako pa ta.
Kawawa naman. Kawawa naman siya. Galing sa Saudi. Uwian na to.
Sulit ang pagod. Sulit ang pagod ni Idol.
Ang parcel mo.
Oo, sabihin mo.
Ay, parcel!